Yung bagong mayor ng Laoag, contractor na solo yung company niya, solo niya yon.
Oo.
Contractor nung konsehal pa lang, dapat tanggal na dahil konsehal. Ginawa pa nilang mayor, pinoclaim ni BBM na siya ang mayor. Pinilit nila na siya ang mayor. Binigyan kagad ng 6.5 billion na project.
Dapat bang kasuhan yan, Gob? Anong sa tingin ninyo kung may tiwala pa kayo sa ano natin, justice system?
Eh, huwag na lang sabihin na hindi nila kilala itong mga kontraktor. Yan ang tinaas niyang kamay. Discaya. Paano makakakuha ng Discaya doon kung hindi niya kilala mga official doon? Sino, lalo-lalo sa kabataan, may mga anak din kayo. Magdudusa ang mga anak niyo kung hindi kayo magsitaw sa inyong tungkulin dahil it is your command responsibility bakit nagkaganito, bakit nagkaroon. Ang budget, ang nagpapagawa ng budget, ang presidente. Siya ang pipirma. Siya ang pumirma na 545 billion ang flood control. Tinanggalan ilan lang, pero naiwan pa rin karamihan. Kaya nagkaroon ng ganyang project. So, malinaw po yun. Malinaw na malinaw na may alam siya. At 3 years na, na-tolerate. Bakit ngayon lang? Dahil pumutok na, inunahan niya. Pero maski unahan niya, kasama siya eh. Nandyan yung mga projects ni Discaya sa probinsya niya. Maliban na lang, hindi niya alam, wala siyang alam ng presidente.
Gov. Chavit, anong masasabi niyo na sa pagre-resign ni Mayor Magalong sa ICI at saka ni Lacson sa Blue Ribbon Committee? Anong masasabi niyo doon?
Well, parang frustrated na sila. But we don't know the next move because I believe that Mayor Magalong is an honest person. But frustrated na yan. Dahil nakita na niya, walang mangyayari.
Gob, ang probinsya po ng Ilocos sa Norte, lugar ni Pangulong Marcos, at dalawa lang po ang mga kontraktor doon na nakakuha ng malalaking bilyon-bilyones na pondo mula sa gobyerno. Pamilya Discaya at pamilya ng mayor ng Laoag na si
Yung bagong mayor ng Laoag, contractor na solo yung company niya, solo niya yon.
Oo.
Contractor nung konsehal pa lang, dapat tanggal na dahil konsehal. Ginawa pa nilang mayor, pinoclaim ni BBM na siya ang mayor. Pinilit nila na siya ang mayor. Binigyan kagad ng 6.5 billion na project.
Dapat bang kasuhan yan, Gob? Anong sa tingin ninyo kung may tiwala pa kayo sa ano natin, justice system?
Eh, huwag na lang sabihin na hindi nila kilala itong mga kontraktor. Yan ang tinaas niyang kamay. Discaya. Paano makakakuha ng Discaya doon kung hindi niya kilala mga official doon?
Maliwanag. Dalawa lang kontratista niya paborito. Discaya and yung bagong mayor, Alcin. Mayor Alcin. Jaime Brian Alcin.
Thank you.
Contractor. Yung company niya, solo. <laughs> Siya lang nakapangalan. At ginawang contractor, ginawa pa mayor, binigyan pa ng 6.5 billion. Yan lang, Manila po yan. Dapat matanggal itong mayor na ito.
Thank you. Thank you, Governor. Thank you, Governor.
City ni Presidente Marcos to. Siyudad ni President Marcos.
Go, panawagan na lang sa ating taong bayan, go.
Thank you, Governor. May closing statement, baka may closing statement kayo to the
Closing statement.
Ano?
people. May closing statement kayo for the people.
Sa?
May closing message pa kayo?
Ah, yes.
Closing statement ho.
Ulitin ko po ang aking pakiusap.
Kamera lang po, Manong.
This is the time for us to unite. For the sake of our children's children. Maawa po kayo sa mga kabataan at kinabukasan nila ito. Tulungan po natin sila. If they decide to lead this peaceful movement, if they decide, because this is a future. If not, wala na mangyari, wala na akong magagawa. The only way na susunod lahat ng tao, it should be the kabataan who will decide and date. Mag-usap-usap lahat ng mga student leaders or maski hindi nag-aaral, basta mga kabataan, usap-usap kayo. Kung anong araw ang gusto nyo, sasama kami lahat sa inyo, kasama lahat ng tao. Kung kayo ang magsabi, hindi mga politician ang mag-schedule ng rally. Isa lang para hindi kayo mapagod. Kung isa-isa, kanya-kanya, mapapagod lang kayo, guguluhin lang ang mga rally na gagawin nyo. Kailangan magkaisa po tayo lahat.
Kahapon, isang last question. Anong paborito niyo daw na palaman sa pandesal? <laughs> Sabi ho, para light topic naman.
Kaya nung sinabi niya na Pandesal Forum, eh kako pupunta ako. Baka itong pandesal makakapagtanggal ng isang presidente.
Anong paborito niyong palaman daw ho? Sabi ng mga panadero.
Katotohanan.
Ano ha? Katotohanan.
Katotohanan.
Thank you ho. Thank you very much. Sir, may mga editors dito. Nakakausap niyo dito ho. Sir, mga editors ng Showbiz Entertainment dito ho.
Ay, sure.
Ayos.
Dito ho sa kabila. In-invite kayo dito ho. Thank you.
Ako taga-bara dito eh.
May lunch ho ah. May lunch tayo lahat.
Ako taga-bara. Kasi nandyan ka eh.
Dito, Governor.
Di ba?
Dito tayo ho.
Ayun, hindi ako tatanggap.
Hindi nga sila bati.
Salamat, but hindi ako tatanggap.
Manong, kumusta po ang relasyon niyo ni Senator Imee Marcos matapos po kayong magsalita sa nakaraang press con niyo kung saan sinabi niyo po na hindi magiging pangulo si BBM kung hindi dahil sa inyo?
Nag-usap kami ni Imee 3 days ago at naalala namin lahat ng nangyari. Eh kako, kasalanan mo, ikaw nag-imbita sa akin na suportahan si BBM.
Mm.
Eh, hindi ko alam ganito mangyayari. <laughs> Nagsisisihan kami. Talagang si Imee lahat ang nag-umpisa na nag-imbita sa akin para tumulong. Kaya hindi ko maintindihan, Manong, kung bakit ganito ang nangyari sa atin. Para bang tayo nagluto ba kumain?
Iba ang kumain.
<laughs> Pero okay lang yun. Hindi naman kami naniningil. Pero wag naman kami parusahan pa.
Nararamdaman niyo po ba na hopeless na si Senator Imee na makausap at mapabago pa yung isip ng kapatid niya?
Eh sabi ni Maharlika, bangag eh. So, hindi mo na mabago yun. Kung bangag ang isang tao, mahirap makausap.
Ano po, at pakiulit lang po, Manong, baka po ano,
Sabi ni Maharlika,
Si Maharlika.
sabi niyo.
bangag ang presidente natin. So,
Pero kayo po ba naniniwala doon?
naniniwala ako dahil nga may mga barkada siya na kakilala ko eh.
Kakilala niyo. Kaibigan niyo.
Talagang hanggang ngayon. So,
Manong Chavit, excuse. Anong masasabi niyo na may mga senador na mga artista rin like Jinggoy and Revilla nasasabit ngayon dito? Paano nila malilinis ang kanilang pangalan kung sakasakali?
next question. <laughs>
Ay! <laughs> Safe answer.
Kaibigan niyo rin po ba sila, Manong?
Ano, di ba?
Kaya
Hindi nyo ba matutulungan, mabibigyan ng advice?
May lunch.
Tama na yung isang kalaban ko. <laughs> Ayoko nang sumawsaw sa iba. So, focus lang tayo dahil nawawala na attention. Doon sila happy pagka inano mo isang tao, ayan, yan, ayan, yan. Hanggang makalimutan natin sila. Diversionary tactic. So we should focus now on this biggest scam, biggest graft and corruption na nangyari dahil ghost project na ito. Focus tayo dyan.
sabi niyo po kanina marami pa kayong alam. Willing po ba kayo na umupo rin sa Senate hearing?
Marami.
A-attend kayo?
Ah, oo, kung mag-imbita sila. Eh, nung umuha ko, sinara na nila eh. Wala na raw flood control.
Takot. Ha? Wala na.
Sinara.
Hindi pa nga na-resolve.
Ngayon, ha?
Kinlose ang ano.
Ang investigasyon ng flood control.
Hearing. Oo. Ang Pinospono na.
Yeah, Manong Chavit, kanina you mentioned si Ping Lacson, no? Na-disappoint kayo what's happening po?
Ha?
Katulad ngayon, sabi niyo, sinara na yung investigation, di ba? Na-disappoint po ba kayo kay Ping Lacson?
Hindi ko inaasahan.
Yung
Dahil siya ang isang inaasahan ko na maglabas ng mga katiwalian.
Eh, nag-iisa kasi siya, Manong Chavit, walang kakampi.
Pero maski mag-isa, kung
No. Oo.
si Rizal mag-isa rin doon eh. <laughs> Si Jose Rizal. Kaya lang, binaril. <laughs>
Manong Chavit.